Hinahangaan ng karamihan, iniidolo ng kabataan, mababang loob sa masang pinaglilingkuran at madaling lapitan. Meron pa bang ganyan ngayon sa loob ng kilusan? Dati siguro oo, ng mga panahong lehitimong makabayan pa at may prinsipyong ipinaglalaban pa ang mga miyembro nila. Kumpara ngayon na ang karamihan ay mga kriminal na at tumatakas na lang sa batas na humahanap ng kanlungang kukupkop sa kanila upang makaiwas sa pag-uusig ang nakikitang imahe ng makakaliwang kilusan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong nakasumpong ng kasagutan sa kahirapan ng kanyang bayan sa pamamagitan ng pagsapi sa rebolusyon upang maipaglaban ang kanilang mga karapatan. Ngunit gaya din ng iba pang mga nagpapakadakila, kapalaran nila'y iisa na sa dulo ay iaalay na lang sa lupa bilang mga pataba. Ang kwento ng pakikibaka, tagumpay at pagbagsak ni Leoncio Pitao o yung tinaguriang Kumander Parago, ang ama ng mga lumad. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Leoncio Pitao ay tubo sa isang maliit na baryo sa bayan ng Loreto, Agusan del Sur. Siya ay isinilang mula sa mahirap na pamilyang umaasa lang sa kapirasong lupa na sinasaka ng tatay niya at ang mumunting pagawaan ng tuba ang kanilang ikinabubuhay noon. Dekada 60, sobrang mahirap ang sitwasyon nila noon sapagkat laganap ang taggutom sa buong lugar nila. Samantalang nagpapatuloy ang pagdagsa ng mga malalaki at pribadong sasakyan mula naman sa mga mayayamang negosyante na may-ari ng kumpanya upang kumuha at pumutol ng mga troso. Suportado ng gobyerno ang mga dayuhang ito, samantalang sila na likas na taga doon sa lugar na yun ay tila pinabayaan at nababalewala ng pamahalaan. Ba't nagkakaganon? Parang may mali. Ito ang mga bagay na palaging naglalaro sa isipan ng batang si Pitao dahil sila na nagmamayari ng mga lupain na yun ang siyang unang dapat nakikinabang sa mga yaman nito. At napakarami pang mga katanungan ang nananatiling mga katanungan pa rin sa kanyang murang isipan. At ang paghahanap niya ng kasagutan sa mga ito ay nagtulak sa kanya patungo sa pagsapi sa kilusan. Baka sakaling nandun ang solusyon sa mga katanungang matagal na niyang hinahanap. Dekada 70, kasagsagan na ng martial law noon at laganap na ang kaguluhan sa buong Mindanao. Hindi man sila direktang nasasapul ng mga bakbakan, apektado naman sila sa pagkilos ng gobyerno, gaya na lang ng mga illegal logging at pagmimina na pinapahintulutan ng pamahalaan sa kanilang lugar, habang ang mga tao dito ay nagtatamasa ng matinding hirap at taggutom.
Sa edad niyang 22 anyos ay nagpasya si Leoncio Pitao na sumapi sa armadong makakaliwang grupo. Isa lang ito sa napakaraming grupong nabuo noon, hindi lang sa Mindanao upang hadlangan at labanan ang gobyerno na anila'y pinapakinabangan lang ng mga dayuhan. Noong mga panahon din na yun ay maliit pa lang ang grupo ng mga komunistang sinapian ni Pitao at iilan lang ang mga mandirigma nila. Gumamit siya ng alias na Ka Parago, pagkatapos ay tinipon niya ang mga lumad sa lugar nila at saka ipinaliwanag ang tunay na kalagayan ng kanilang buhay. Hinimok ni Ka Parago ang mga ito na depensahan ng kanilang mga lupain at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. At kinalaban na nga nila ang malalaking magtutroso na kumakalbo sa mga kabundukan at nagtataboy sa mga lumad papalayo sa mga lupain nila. Mariin din nilang tinutulan ang mga kumpanyang banyaga sa pagmimina sapagkat sinisira nito ang kalikasan. Saan man magtungo si Ka Parago ay palagi niyang ipinaglalaban ang mahihirap at interes ng mga tao dahil naunawaan niya ang kalagayan ng mga ito dahil siya man ay laking hirap din. Gaya ng palagi niyang sinasabi na ang lahat ng ito ay para sa kanila at ang tinutukoy niya ay ang mga magsasaka, ang mga maliliit na manggagawa at lalong-lalo na ang komunidad ng mga lumad. Sila ang dahilan kung bakit ako nandito sa kilusan, winika pa ni Ka Parago. Siya ay sumumpang hindi titigil hanggang hindi nasusumpungan ang solusyon sa napakalaking problemang ito ng kanyang bayan. Sa mga prinsipyong iyon ay lalong nakilala si Ka Parago. Sa buong panahon niyang pakikibaka ay ang pagprotekta sa kalikasan at ang ipaglaban ng mahihirap ang naging pangunahin niyang misyon. Sobrang minahal siya ng mga tao at nagsimula siyang tawaging Tatay Parago. Sobrang nagpapasalamat naman ang mga tao sa kanya dahil sa wakas pagkalipas ng dekadekadang pangangamkam ng kanilang mga lupain ay nakatagpo sila ng tagapagtanggol sa katauhan nga ni Ka Parago. At ang pakikibaka ni Ka Parago ay tinawag din nilang digmaan ng masa. Dahil sa pagbango ng pangalan ni Ka Parago ay lalong lumakas ang kilusan at bilang pagkilala sa kanyang debosyon sa mga mahihirap ay ginawa na siyang leader ng isa sa mga unit ng makakaliwang hukbo at di nga nagtagal ay nahirang na rin si Ka Parago bilang pinuno ng batalyon ng hukbo nila, ang unang batalyon ng Pulang Bagani. Napasailalim na sa kanyang pamumuno ang buong Mindanao at ang isang Leoncio Pitao ay nakilala nga ng lahat sa pangalang Kumander Parago. Itinuturing siyang isa sa pinakamagaling noon at hinahangaan ng karamihan sa loob at sa labas ng kilusan dahil sa kanyang ipinaglalaban. Ganon din dahil sa kanyang husay at mga estratehiyang pandigma na naging susi ng maraming tagumpay sa kanilang mga operasyon. Si Kumander Parago na din mismo ang nagsasanay sa mga batang mandirigma na bagong recruit upang turuan ang mga ito ng wastong pilosopiya ng kilusan nang sa ganun ay hindi sila maliligaw ng landas sa kanilang tunay na ipinaglalaban.
Napakataas ng respeto ng lahat kay Kumander Parago at hindi din sila basta-basta kumikitil ng mga sundalo dahil ang wika pa niya ay hindi yun digmaan ng mga sundalo at mga rebeldeng NPA, kundi laban iyon ng mga inaapi na siya nagdudulot ng kahirapan. Lumalaban lang sila kung kinakailangan upang depensahan ng kanilang mga sarili. Kalimitan sa mga operasyon nila ay hindi rin sila nagpapaputok ni isang bala man lang. Sinusorpresa lang nila ang mga kalaban at kapag hindi na mga ito makakapalag ay inaagaw na lang nila ang armas ng mga ito at iniiwanan na lang, ngunit kung minsan ay binibihag din naman. Pero ayon sa batas ng digmaan na nakapaloob sa Geneva Convention ay hindi dapat pahirapan at ibinibigay dapat ang lahat ng mga pangangailangan bilang mga bihag. Dahil sa pagsunod sa mga pamantayan na yun, ay lalo pang nagpakilala kay Kumander Parago bilang makatao at tunay na makabayan. Makailang beses din siyang nagpalaya ng mga bihag ng mga kalabang sundalo sa pamamagitan ni noon ay Mayor Rodrigo Duterte ng Davao na labas-masok naman sa mga kuta ng rebeldeng NPA. Ganon din naman, welcome na welcome sa Davao ang mga rebeldeng ito basta wag lang silang magdadala ng mga armas at doon ay maghahasik ng karahasan. Dito naging mabuting magkaibigan ang dalawang lider. Patunay lang na meron pa ring pagkakaisa sa kabila ng magkalabang panig ang kanilang kinabibilangan. Ngunit ganun pa man, sa kabila ng lahat ng ito, si Kumander Parago at ang mga kasamahan niya ay nananatiling kalaban pa rin ng gobyerno. Taong 1999 nang minsang siya ay mahuli ng puwersa ng pamahalaan at nabilanggo sa loob ng 3 taon. Sa kanyang pagkalabas ay nagpatuloy siya sa pakikibaka at gaya pa rin ng dati ay mga kalaban ng pagkasira ng kalikasan ang patuloy niyang inuusig. Palagi niyang sinasabi na ang mga rebeldeng grupo na kanyang kinabibilangan ay patuloy na makikipaglaban para sa kalikasan at patuloy nilang tututulan ang anumang hakbang na gawin ng gobyerno kasama ang malalaking kumpanya ng mga minahan. Winika pa ng kumander na kung patuloy silang papasok sa probinsya ng Davao ay susunugin nila ang mga truck at iba pang mga kagamitan nila na pang-operasyon dahil wala silang karapatan sa lugar na yun. At bilang patotoo sa kanyang mga salita ay napakarami ngang mga sasakyan at kagamitan ng mga kumpanya ang sinunog ng mga rebeldeng NPA at ang pinakahuli bago magtapos ang kanyang kasaysayan ay ang pagsunog nila sa mahigit 20 mga sasakyan at kagamitan ng Apex Mining Corporation sa Compostela Valley noong taong 2014. Nagresulta iyon ng pag-atras ng ilan pang mga US-based na kumpanya na posibleng malalaking investor sa bansa na wag na lang nilang ituloy ang pagmimina sa napakalawak na kabundukan sa may bahagi ng Paquibato sa Davao.
Dinisarmahan din ni na Kumander Parago ang Private Security Army ni Monkayo Mayor Manuel Brillantes Jr. na sinasabing protektor din ng mga dambuhalang minahan sa lugar. Si Kumander Parago ay umabot sa 37 taong pakikibaka at isa sa pinakamatanda na sa kilusan. Hanggang sa dumating nga ang sandaling pinersonal na siya ng kanyang mga nakakalaban dahil nagkaroon siya ng 5.6 milyong piso na patong sa ulo na di naman naging mabisang estratehiya dahil hindi naman siya magawang itatwa ng mga tao. Kabilang na din sa nagpapabagsak sa kumander ay nang pinunterya na rin nila ang pamilya nito. Napaslang ang kapatid ng kumander na si Danilo Pitao noong taong 2008 at niyang anak na si Rebelin Pitao, kung saan pinahirapan muna ito bago ginahasa at natagpo ang palutang-lutang sa creek makalipas ang ilang araw. Napakasakit noon para kay Kumander Parago. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang mga paraan ng pagganti sa kanya. Ilang buwan makalipas matagpo ang palutang-lutang ang kanyang anak, ay isinunod na rin ng isa pa niyang kapatid na babae na si Evelyn Pitao at ang asawa nito. Hindi naman direktang tinukoy ng kumander ang mga militar bilang salarin. Ngunit dahil sa dami ng mga nakalaban niya, ay nababatid ni Kumander Parago na isa sa kanyang mga nakalaban ay nagkaroon ng matinding galit sa kanya dahil nagawa nitong ubusin pati ang pamilya niya. Matanda na para sa kilusan si Kumander Parago at siya ay pinagpapahinga na ng iba pang mga pinuno nila. Subalit isinumpa nitong patuloy siyang makikibaka sa panig ng masang pinaglilingkuran. Dinapuan na din ng kumander ng iba't iba pang mga karamdaman na dala na rin ng katandaan na siyang patuloy na rin nagpapahina sa kanyang katawan. Nang minsang nagpapahinga siya habang sumasailalim sa serye ng gamutan sa kanyang mga sakit ay niraid ng mga sundalo ang bahay na tinutuluyan nila at walang habas na pinagkikitil ang mga ito. Tatlo sa mga escort niya ang nasawi at maging ang bagong miyembro na babaeng medic nila ay hindi rin nakaligtas. Ika-28 ng Hunyo taong 2015, dakong 2:30 ng hapon sa distrito ng Paquibato, siyudad ng Davao, nang tuluyan na ngang magwakas ang kasaysayan ni Commander Tatay Parago. Samantalang ang kanyang mabuting kaibigan na si Mayor Duterte ang kauna-unahang dumalaw sa kanyang pagkakahimlay. Sinabihan ng mayor ang mga sundalo at iba pang puwersa ng gobyerno na pansamantala munang itigil ang putukan habang nagluluksa at igalang naman ng mga ito ang taong namatay dahil sa kanilang ipinaglalabang prinsipyo. Sinabihan din ni Mayor Duterte ang mga rebelde na huwag silang mag-alinlangang pumunta sa lamay ng kanilang komander na nasa Davao at malaya silang magluluksa habang sinisigurado niyang walang makakagalaw o aaresto sa kanila habang nananatili doon. Si Mayor Duterte din ang palaging umaaliw sa may bahay ni Kumander Parago na si Evangeline habang nagluluksa. Sa dami na nagmamahal sa kumander ay naniniwala silang ang kanyang pagkamatay ay muling pagkabuhay naman ng mas marami pang kagaya niya na handang ipaglaban, sukdulang ibuwis ang kanilang mga buhay para sa mga maralita.
Libo-libong mga miyembro ng iba't ibang organisasyon at sektor ang naghatid sa Kumander patungo sa kanyang huling hantungan. Hinahangaan ng karamihan, iniidolo ng kabataan, mababang loob sa masang pinaglilingkuran at madaling lapitan. Ikaw kaibigan, naniniwala ka bang meron pang ganyan ngayon sa loob ng kilusan? Meron pa bang nakikipaglaban na hindi sariling interes ang inuuna? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!